Hi! Magandang araw sa inyong lahat. Welcome ulit kayo dito sa channel ko at para dun sa mga bago, ang channel ko ay nagbibigay kaalaman at idea tungkol sa poultry farming at egg marketing business. Kaya kung nandyan na rin lang kayo, panoorin buo ang video para buo rin ang kaalaman at ideyang makukuha nyo. At salamat sa inyong lahat na hindi nag-skip ng ads. Malaking tulong yon sa channel ko. Noong nakaraan, ang topic natin ay tungkol dun sa possible na gross income ng egg retailer. At napansin ko, konti lang ang views. <laughs> Kasi siguro no, mas maraming nagkaka-interest dun sa mas malalaking negosyo. Pero alam nyo ba, kahit na alam kong maliit ang negosyong yon, egg retailing business, diniscuss ko pa rin kasi marami sa ating mga Pilipino ang gustong magnegosyo pero walang kakayanan na mangapital ng malaki. Kaya diniscuss ko pa rin ang egg retailing dahil alam kong marami pa rin ang Pinoy na nagkaka-interest na magnegosyo kahit maliit, kahit na kaunti lang ang kapital, makapag-agdong lang man ng buhay, no? Makapagdagdag man lang ng laman ng bulsa nila. Kaya diniscuss ko pa rin yon at kung gusto nyong makita kung anong nandun, pwede naman panoorin nyo. At yung mga bago, pwede naman mag-scroll down kayo, tingnan nyo yung iba pang video ko, di ba? <laughs> Para malaman nyo kung ano yung mga dinidiscuss ko, tinatackle natin dito sa channel ko. At ngayong araw na to, ang topic natin ay tungkol sa timbang, tamang timbang ng ready to lay pullet. Kasi may nagtanong na hindi ko na na-take note yung pangalan niya. Pero shout out po sa inyo kasi nagka-interest kayong manood sa video ko, nag-subscribe at saka nagtanong na rin, no? So ano daw ba yung tamang timbang ng ready to lay pullet bago mangitlog at saka yung habang nangingitlog na? Kasi karamihan ng mga nag-aalaga ng mga layer, ha, no? Pag nagbumibili sila ng mga ready to lay na DeKalb. Karamihan, no? According ito doon sa chart ng DeKalb, sa performance chart ng DeKalb. So ngayong araw na to, ang topic natin ay tungkol sa timbang ng mga ready to lay pullet bago mangitlog. Ibig sabihin 16 weeks old. At saka habang nangingitlog na sila hanggang dun sa pag-peak ng production nila, kung ano yung maximum dapat lang na timbang na hindi nalalampas doon hanggang makal sila.
So, una, no, pag 16 weeks, dapat may timbang yung ready to lay pullet na 1 kilo and 135 grams. At ito ay based doon sa performance chart ng Dekalb White. Sa 17 weeks nila, dapat at least meron silang 1 kilo and 205 grams. At maingay ang paligid namin kasi pasensya na kayo kasi ito yung uwian ng mga empleyado, estudyante, ganyan. At hapon na akong gumawa ng video kaya medyo maingay na, may mga kumakahol na aso, pasensya na, may mga aso kami dito sa bahay. Doon sa 18 weeks, dapat ang timbang na ng RTL ay 1 kilo and 270 grams. Sa 19 weeks, 1 kilo and 320 grams. 20 weeks, 1 kilo and 380 grams. Sa 21 weeks, 1 kilo and 440 grams. 26 weeks, na kung saan nandun na yung peak production, ay dapat 1 kilo and 530 grams na sila. Kung po pwede, hindi na yan lalampas hanggang dun sa pagkakal nila, no? Kasi pag bumigat pa dyan sa timbang na yan, masyado nang mataba at mas maagang titigil sa pangingitlog or mas maagang bababa ang kanilang production. Kaya yan yung timbang lang talaga na standard. Wala rin kasing saysay kung alam mo yung timbang pero hindi mo rin alam yung dapat na ipapakain mo. Dahil kung kahit alam mo yung timbang pero hindi mo alam yung tamang grams ng feeds nila sa bawat week, no, ay hindi mo masusunod yung timbang na yan <laughs> dahil baka masobrahan mo, makulangan mo, mga ganon. Kaya sa 16 weeks, at least dapat 66 grams ang ipapakain mo. 73 grams, 17 weeks yon, 80 grams, 18 weeks. Sa 19 weeks, 87 grams, 92 grams sa 20 weeks. Sa 21 weeks na ay 97 grams. And then dun sa peak production na 26 weeks at sana ano na makapag-peak production ka, nasa 108 grams ang feed intake nila per head per day. At saka minsan kung nakaka-peak production na sila, no, nang hanggang doon sa ano nila, nai-increase yan ng hanggang 110 grams per head per day. Okay lang naman din yun, no? So, yun ang tamang timbang ng bago mangitlog at saka habang nangingitlog, pati yung feeds na rin nila. Kasi maraming nagtatanong, ilan, at saka marami ding nag-aalaga talaga ng kahit na hindi nagtatanong ay siyempre hindi nila natatansya, ano, hindi nila natitimbang, tansya-tansya lang, so mahirap.
Kaya mas malamang na madaling tumigil yung pangingitlog or bababa ang kanilang production. Sana huwag niyong kalimutang mag-like, mag-subscribe at pakihit ang notification bell para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo. At salamat sa lahat ng mga nag-share, salamat sa lahat ng mga bagong viewer, yung mga nagko-comment, thank you. At sana pagpalain tayong lahat.